Mga Kapinoy-Pinay, nandito na naman kami. Nandito pa rin po kami sa airport. Alam niyo po na tumakbo na yung eroplano, nakaisang oras na po sa himpapawid. <laughs> Eto po kami nagbalik. Binalik po yung eroplano sa Jeddah. Galing Jeddah, pa Maynila na po kami, pa Pilipinas na po. Ang nangyari po sa himpapawid, eh, bumalik po ang eroplano dahil nawalan daw po ng konekta. Nawalan daw po ng connect. Sabing ganyan. Parang ano, eh, hindi ko po maintindihan kung ano yun. Kaya andito po, nagtambay lahat ng mga tao. Ayan. Ayan po sila. Ang nangyari po yung natambay dito yung mga tao. Ayan. Ito, meron kaming burger. Yung una po yung delay ang flight. Ngayon po yung nakasakay naman kami sa delay na flight. Nasa himpapawid na po, sa delay na yun. Bumalik naman yung eroplano dahil yun nga po, nagkaroon daw po ng electric, ano, hindi ko po maintindihan, parang disconnect na hindi mo maintindihan. Yung mga tao, sige, hindi pa rin po hanggang ngayon maliwanag. Kaya, ito po kami, nakatambay po kami ngayon lahat dito. So, yung aming po mga sundo doon sa Pilipinas, malamang po nasa Pilipinas, maghihintay na po sila, pero kami nandito pa rin po kami sa Jeddah. Jeddah po kasi ang sinakyan namin. Kaya ang nangyari po ito, nagkaroon kami ng delay-delay. Nagkaroon ng delay, tapos ang eroplano tumakbo na, nagbalik. <laughs> Meron pong balik. So, i-update ko lang po kayo kung ano mangyayari po sa aming mga flight. Ayan po, update ko lang po kayo kung sakali kung ano man po mangyayari sa amin. Ito po, ang dami-dami namin dito. Ayan. Ito po mga Kapinoy-Pinay, meron po kaming burger at nagbigay din naman po sila ng ano, ng juice sa amin sa pagkakadelay po ng ano, ng aming biyahe. Ganito pong juice ang ipinamigay po nila. Ayan po. So delay po ng 3 hours namin kanina ng aming flight. Nagbigay naman po sila ng tig 25 euro. Ngayon naman po, dahil sa nagbalik ang eroplano, ang nangyari po, juice na ang binigay po sa amin. Juice po ang pinamigay. Sana po pag-pray nyo kami na patuloy-tuloy na yung aming biyahe, no po. Ayan, mga Kapinoy-Pinay. Subaybay lang po kayo sa amin kung ano mangyayari. Kain po tayo, mga Kapinoy. Ayan po. Ayan po yung mga kasama namin. <laughs> Mga pagod na po, mga pagod na. Ayan po si Kuya Ador. Marami pong delay. Ayan, hindi po delay. Kundi nagbalik po kasi eroplano sinasakyan namin.
Mga Kapinoy po na, marami pong umiiling sa pangyayaring nangyari po sa amin. Pero ganun pa man eh, safety rin naman po kami sa nangyari. Kahit po nagbalik yung eroplano, kaligtasan pa rin po namin ang inano ng ano, ng piloto.